Hi guys! Good morning! Today is Sunday. Another off day. Nung last Sunday, nag-off ako. Tapos ngayon na naman. Kasi sinap ko siya. May kukunin kasi akong ano, bisikleta. Libre. Ayun, puntahan ko at kunin ko. Maganda pa. I-drive ko siyang papunta dito. Pwedeng, pwedeng may taxi yun. Kaso lang baka mahal yung malaking taxi. So ayan. Malalang ano na tayo ngayon. Ayan, magsa-sunblock muna. Na guys, umulan. Unti lang. Ina-, in-, inantay ko lang na hihinto. Tapos yan. Sana hindi na uulan. Gamitin ko na kayo guys. Drawing lang ng kilay. Guys, sayang kasi yung bicycle kung hindi ko kukunin. Ang ganda pa naman niya. Yung parang Korean bicycle. Kasi, bakit ko kukunin? Malayo kasi dito sa bahay, dun sa market. Kung saan yung market, dun din ang bus stop namin. So, mga fifteen minuto siguro. Kaya, um, kailangan ng bicycle para may serbisyo. Char. <laughs> Ayun, yun din ang ano. Kung malapit lang ako sa market at ano, sa bus stop din, hindi ko na kailangan yun. Kasi hindi ko, hindi ko din naman yun mai, maiuwi sa Pilipinas. Ayun guys. Let's go. Samahan niyo akong kukunin yung bicycle. At bago yan, kakain muna ako mamaya. Kasi gutom na gutom na ako nung oras na mag-alas dose na. So, gutom ang pig. Yun guys. See you! So yun guys, andito na ako sa Empress Market. <laughs> Oh my God. Grabe. Ang init sa daan. Ayan yung bisikleta, oh. Mm, see? Kaya yun. Salamat, kuya. Uwi na ako.
See you sa bahay.
So ayan guys, dito na kami sa bahay. And ayan, ang ganda ng bicycle. Maraming salamat sa panonood. Bye!